Sa kauna-unahang pagkakataon, isang vice-presidente ang na-impeach ng Kamara. Na-turn over na sa Senado ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Pero dahil huling araw na ng sesyon, kailan posible magsimula ang impeachment trial? Saksi, si Tina Panganiban Perez.
There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of 215 members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended.
Sa huling araw ng sesyon, inimpeach ng Kamara si Vice President Sara Duterte matapos 250 na kongresista ang nag-endorse sa impeachment complaint. Sobra yan sa kailangang 102 o one-third ng lahat ng kongresista para hindi na ito dinggin sa Kamara. Sa listahan ng mga pumabor, nanguna ang pangalan ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Wala naman sa listahan si Pampanga Representative Gloria Arroyo na kilalang kaalyado ng mga Duterte. Pitong batayan ang tinukoy sa ika-4 na impeachment complaint na inendorso ng mga kongresista. Una na riyan ang bantang binitawan ng bise sa isang live broadcast laban sa Pangulo, First Lady at House Speaker kung papatayin daw siya.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke.
Kasama rin ang paglustay umano ng pangalawang Pangulo sa confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong siya ang kalihim nito. At ang pamimigay umano ng regalong pera sa ilang opisyal ng DepEd na may kinalaman sa procurement. Kasama rin sa Articles of Impeachment ang umano'y hindi maipaliwanag na yaman ng bise. Binanggit din ang murder at conspiracy to commit murder, kabilang ang kaugnayan umano ng Vice President sa extrajudicial killings sa Davao City noong mayor pa siya. Pati ang mga hakbang umano ng bise na naglalayon daw makapag-destabilize ng gobyerno. Isa sa mga binanggit doon ang pagdalo niya sa Maisug Rally, kung saan binatikos ng ama niyang si dating Pangulong Duterte, si Pangulong Bongbong Marcos. Tulad ng pagsasabing hindi marunong maging presidente ang nakaupo at ang pahayag na ito.
Imagine myself cutting his head.
Huling batayan sa impeachment ang mga kinilos at sinabi raw ng bise ay pagpapakita ng pagtataksil sa tiwala ng taong bayan at pag-abuso sa kapangyarihan na patunay raw na hindi siya angkop na maglingkod sa gobyerno. Si Vice President Sara ang unang bise-presidenteng na-impeach sa kasaysayan. Pero hindi pa siya maaalis sa pwesto dahil kailangan pang magsagawa ng paglilitis ang Senate Impeachment Court. Ang tatlong impeachment complaints na inihain noong Disyembre laban kay Vice President Sara Duterte ay hindi na itatransmit sa Senado, kundi sa archives na lang ng Kamara. Mula sa Kamara, dinala ang Articles of Impeachment sa Senado. Base sa Rules of Impeachment ng Senado, si Senate President Chiz Escudero ang magpe-preside sa impeachment proceedings. Kasama ang iba pang senador, tatayo silang mga judge sa impeachment court. Kabilang si Senador Bato de la Rosa, na kaalyado ng mga Duterte.
I'm not denying that I am identified with the Dutertes. But then again, my decision will be made once I have studied the articles of impeachment at saka yung takbo ng trial. Apolitical pa rin ako.
Nag-adjourn na ng sesyon ng Senado at hindi natalakay ang tungkol sa impeachment complaint laban kay VP Sara. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, posibleng sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso sa Hunyo, matalakay ang tungkol dito. Pwede rin daw amyendahan ang rules at mapaaga ang pag-convene ng impeachment court.
Kung mag-meeting ang mga senators, the will of the majority will be followed. So, depende kay Senate President yan how he wants to handle the situation. Sa normal course of events, mukhang sa June pa.
Okay.
Kasi very extraordinary yung sinasabi ko.
11 kongresista ang bubuo sa prosecution team para sa impeachment. Sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Vice President Duterte kaugnay ng impeachment, pero wala pa siyang opisyal na pahayag. Pero noong Disyembre, sinabi niyang mabuti na rin at naihain ang mga impeachment complaint para masagot niya ang mga akusasyon laban sa kanya. Ang ilan din sa mga alegasyon sa impeachment complaint, dati na niyang itinanggi. Ang kapatid naman ng bise na si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte, sinabing desperate at politically motivated ang anyay pagmamadali sa impeachment laban sa kanyang kapatid. Political persecution umano ang pagmamaniobra ng ilang mambabatas para makakalap ng pirma at mapabilis ang wala anyang basehang impeachment case. Sinisikap din namin makuha ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nauna nang sinabing tatayong legal counsel para sa kanyang anak. Para sa GMA Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.